Dok, ano po ba ang mas effective? Yung pag-inom po ba ng gamot sa diabetes or yung paggamit po ng insulin na tinuturok kapag po tayo ay nasabing tumataas ang sugar or diabetes? Yung type two diabetes requires both insulin and yung iniinom na gamot. Ito po ay nakakatulong sa atin para mapababa ang ating sugar, para ma-prevent natin yung nerve damage, paglalabo ng ating mata, pagkasira ng ating kidney, at kung tayo magkaroon ng sakit sa puso or magkaroon ng amputation. Yung po kasing iniinom na gamot, tinutulungan po tayo nito para mapababa or makontrol ang ating sugar, pero hindi po nila kayang i-replace po ang paggamit natin ng insulin o yung normal na insulin sa ating katawan. Kaya nga ang, ang role ng iniinom na gamot is tulungan tayo maglabas pa ng maraming insulin or mapababa ang ating sugar. For example, yung iniinom niyo pong metformin, yan po yung iniinom po na gamot sa diabetes. So ano naman po yung paggamit ng insulin? Yung insulin kasi, ito po ay ginagamit natin kapag talagang hindi na po kayang pababain po ang ating blood sugar na gamit po yung mga iniinom na gamot. Kasi minsan kapag dumaan sa ating digestion, bumababa din po kasi ang level ng gamot sa ating katawan because of natural digestion. So anong questions? Ang decision kasi is dapat manggagaling sa'yo at sa aming mga doktor. Pag-usapan natin kung ano po ba yung mas mainam sa'yo. Kasi nga po, case-to-case basis yan. Number one kasi ating kailangan i-consider pagpili ng gamot, yung pros and cons. Number two, ano po ba yung side effects na dapat i-expect? Ano po ba yung side effects na ayaw mong maranasan? And number three, yung cost. Baka naman, Dok, hindi namin afford. Baka po sobrang mahal, wala naman po kami pambili niyan. At syempre yung maintenance. For example kasi ng mga iniisip natin, kapag matagal ka na rin kasi nag-umiinom ng gamot, more than ten years, syempre nagbaba, bumababa po yung effectivity po nito. Pangalawa po kasi kapatid, for several years or months ka lagi umiinom, malamang po talagang nawawala or tumitigil po yung kanyang effect. And number three po kapatid, kapag ikaw po ay pregnant or ikaw po ay buntis, hindi naman po safe uminom po ng mga iniinom na gamot sa diabetes, not unless na lamang merong talagang advice para sa'yo. So isa sa mga kailangan i-consider yan. And pang-apat po kapatid, kadalasan ngayon nauuso na po yung combination sa oral gamot. For example, pinagsamang linagliptin plus metformin, for example lamang po yun. So, yun po kasi is ginagawa nilang paraan para po mas lalo maging effective. Yun nga lang po, syempre, mas dumadagdag po yung cost o yung kanyang presyo. Kaya ka, kung kayo po ay gusto pong malaman kung ano po much better po sa inyo, kailangan i-discuss siya sa mga doktor kasi nga po, anihin mo yung better option naman, yung best option kung hindi naman po ito kayo agree at yung doktor niya man po hindi po sumasang-ayon. Kailangan natin mag-meet muna po sa gitna nang sa ganoon mabigyan kayo ng tamang gamot. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.